Ngong Ping Village. We made it. Tapos may grabe, ang ganda.
Hindi, more or less pareho din niya.
Picture mo ako sa pinag. Rider, always be a rider.
Go.
Dapat pala bin sa quality.
Yung ano, late ko, dapat pala pumaward.
Akala ko cruiser bikes.
Ako, forward ka. Dito mga doon na. Pero grabe ko, ganun kalayo. Wala pa mga oras.
Yun o, Ngong Ping Village. We made it.
Yeah.
Ngong Ping Village.
Wow.
Siyempre.
Ever prepared.
Sana all.
Oo.
Ito pa si ate may sombrero.
Oo. Sombrero.
Ayun, dapat pala bibili muna ako sa may City Gate na sombrero.
Sabi mo kanina. Mamaya na lang.
Di ba si Mara, hindi mo sinabi na.
Sayang.
Kahit ba din?
Okay lang ngayon. Nasunog na rin naman ako.
Picture mo muna ako.
Sandira. Ano? Ngong Ping Village. Ang ganda niya. Para lang din siyang park.
Park gusto mo, di ba? Ito na yung park.
<laughs> Diba? Nice. Yan na yung Buddha. Oh. Aakyat kami dyan mamaya. Pictorial mode.
May ginagawa.
Ayun na siya, oh. Konti na lang. Aakyat na kami. Tara. Ayun, oh. Lakaran na po, mga kaibigan. Ilang steps ba yan?
200 plus.
Ayun pa aakyatin namin. Let's G.
G, ano pala. Akala ko anong gagawin niya.
Ilang step? 200? Mas mataas pa kay ano? Ayun sa Baguio.
Grotto.
Grotto.
Ay, oo.
Grabe, pero ang laki talaga niya. Sobrang laki ng Buddha.
Pakita natin to, Neng, kay ano. Kay Sarah.
Binasic lang.
Oo. Neng, mag-workout ka na. Ito susunod na aakyat. <laughs>
Ganda eh. Mahaba-habang akyatan pa to. Balik na lang kami pag sa kalahati na. Babush.
A few inches later.
1, 2, 3.
Konti na lang. Maabot na namin.
Ang ganda, may dragonfly.
Ayun na. Parang kalahati na tayo. Konti na lang.
Gagi, patapos na.
Ah, patapos na daw pala.
Ay, hindi. Meron pa pala. Akala ko yan na lang.
Di ba? Malayo pa daw pala. Pero yan o, abot kami yan eh. Konti na lang. Doon na tayo. Ayun na. Lapit na. Last few steps. Ito na. Sa wakas. Whew. Ah, may akyatin pa pala doon.
Ay.
Hindi pa pala siya tapos. Yes. Ayun o. Sa wakas. Abot namin. Ano? Buddha.
Pero mas parang mas maganda ang cable car sa Singapore sa totoo lang kaysa dito sa Hongkong.
Nice. Meron palang exhibition hall dito.
Park pala dito. Ang maganda, aircon pa yung loob. Parang dito ako napapakita sa mga vlogger. Pinakita na ba ito sa mga pinapanood mo? Ano? Oh, wala eh. Ang dami oh. May mga souvenir shop pala dito. Ah, siya rin yan. <laughs> Umikot lang. Ang dami ah. Grabe, ang mahal. 2,228. Ha? Mahal ba? Yan na daw ang Buddha. Tingnan natin. Ah, grabe. Ang laki. Parang taal lang yung view dito.
Ayan o, ito kasi.
Tingnan nyo. Wow, ganda.
Payong na pula.
Ang ganda rin ng landscape ng lugar nila. Buddha. Yung lolo ko kaya Buddhist siya. <laughs> Ayaw talaga.
Lolo mo daw.
Hindi naman pala siya ganun kataas. Kanina akala ko mapapagod ako pag inakyat ko. Hindi naman pala.
Ano naman?
Sakto lang. Pero ayan talaga siya.
Ay, sa luwa naman itong isa ko malaki.
Kumounterflow si Kuya. O baka tayo ang mali. Siya yung tama.
Uy, hindi. Oo.
Magkano?
38. Parang dami nangyayari.
Another day, another work.
Ay, dito tayo. Pasok tayo.
Ayan. Spinning turumpo.
Mm.
Yes. Ay, ganda oh. Grocery. 120. Tingin-tingin lang. Mga pampasalubong. Yun oh. <laughs> Konting vlogging. Ang daming magagandang pampasalubong dyan, kaya lang ang mahal. <laughs> Kaya nga eh. Parang mas mahal yan. <laughs> Parang mas authentic ano yan ang mga design eh. Peking Opera.
You can customize.
Mga pang display-display. Ano, gusto yung mga pang souvenir, ang dami dito.
Hmm?
Medyo pricey nga lang. Kasi ano. Try nyo, te. Ayan, may nakalagay, te, oh. 5 equals to 1
Ah, 5. 1 Try.
token. Oo.
Sige.
So ayos, may claw machine din sila dito guys. Pwede nyo i-try. Ang dami. Tapos ano yung asawa ko, ang ganda. <laughs> Ayan, check nyo yung mga claw machine dito.
Eh, ito gusto mo chicken. Ito chicken. Hindi, pero nung ano, parang kadiri.
Sinchan. Ayan, magpa-try daw si Ate Joy. Tingnan natin kung sana makakuha siya ng isang panda. Kaya mo yan, te.
Ano kinukuha mo?
Bumaba agad, te. <laughs>
Bumaba agad. Hindi, dapat pag pinindot mo, saka mo sa
Ayan guys, second try na ni Ate Joy.
Bilisan mo kasi makakusa siya. Yan o.
Uy, sayang.
Makasira.
Hindi naman ako gastos.
Wala na, maubos na yung pera ni Ate Joy dito. Hindi na siya makakabili sa City Gate. Okay guys, pauwi na kami. Sakay naman kami ng cable car pauwi. Ayan na siya. Ngong Ping Village. Yun na! Cable car gaming! <laughs> Ano nga yung kinuha mo, Kat? Crystal? Ay, naku. Mukhang mas exciting ang mangyayari.
Ano, doon na lang tayo mag-lunch?
Doon na lang.
Okay lang dun. Kasi sanay naman na ako mag... <laughs>
Sanay na magluto.
Sanay na na parang magpa-fasting lagi bago kumain ng bongga.
Ayun, sasakay na kami ng cable car. Tapos, magla-lunch sa City Gate.
Yun na ang Ngong Ping Village 360 cable car. Yung sasakyan namin, oh. Crystal. Oh, GG ka dyan.
Yung. Ah.
Let's go.
Ito ba?
Hindi ko alam eh. Tayo na, tayo na. Let's G! Let's G! Iba pala?
Yeah!
Ba't iba?
Kasi hindi yun na fully open.
Ah, dito na kami guys. Crystal Cabin Gaming. <laughs>
Solo!
Yee! Saya.
Buti naman may pag-ganon sila.
Na alin?
Na parang exclusive lang sa group group.
Baka ganun talaga.
Baka at least 3.
3.
Kasi yung babae kanina, 1 lang siya. Pinasabay siya doon sa isang family.
Huh?
Let's go!
Let's go!
Naku, 20 minutes to. <laughs>
Saya! Yes! Ayun na guys, ah. Start na kami!
May benta. Ay! Sorry. Buti na lang naka-white tayo.
Ay, paa.
Abot ba?
Picture daw sa paa guys, oh.
1, 2, 3.
Behind the scenes. <laughs>
<laughs> Ay.
Ay!
Ang ganda.
Ay, ang ganda naman.
Wow.
Nakapag-retouch ba?
Pa, ito na.
Ay, grabe.
Tempo, lipat ka nga doon. Picture mo.
Hindi ko kaya.
<laughs> Lipat tayo dito, Bing.
Sorry. Kayo na lang lumipat.
Oh, diba? Ay, ang ganda ng view mo dyan, te.
Ah.
Ay, sige, ikaw muna.
Buddha ka.
Picture na namin.
May Buddha ka sa likod, te.
Ay, ayan. Sige.
Dali lang, pag nag-move ka konti.
Sige. Ano na?
Uy, grabe. Kalula to, ay. Sabi na kalula. Ito pala dito.
Hindi pa kita.
May ano yun?
Oo.
Gusto mo ba ka ng 0.5? Ito yung ano.
Oo nga.
Oh, guys, oh. Ang lupit.
Kaya lang hindi kita makikita, hindi kami makikita. Ah, sige, ito na lang. Baka.
Ayan, oh, si ate.
Sige.
Nice, oh. May Buddha sa likod.
1, 2.
Nice.
Maganda talaga dyan, tayo. Umalis ka dyan. Lumipat ka dito.
<laughs>